Nakakatakot talaga pag ikaw ang manunood. Ayan oh. Mas nakakatakot palang panoodin sila. Maliit lang kasi ang lugar na yung kitid na is bangin. Oh. Ayan oh. Ay, muntik ako nahulog kanina dyan. Ayan sila. Yung iba, di ko na pinapa-advise na bumaba at marami nang nahulog dito mga idol. Ayan. Sabi ko ay kung di kaya, baba. Kagaya nun. Huwag pilitin. Tukodin lang. Sa katagalan yan, masasanay din sila. Maganda na yung tira sure ball. Ba't may bato dyan? Patanggal nga yan, sir. Sige. Sino yan? Si ano? Dolph? Okay lang, Dolph. Pag hindi confident, ano? Huwag babain talaga. Sige lang, Dolph. Sunod-sunod na kayo, oh. Tigil ka dyan, engineer. Tigil ka dyan. Sige, alalayan nyo na lang dyan. Alalayan nyo na lang para sasalo. Goods! Nice one! Bumabalik na. Ayan, may isang nahulog din kasi yan. Sige. Tira surbol lang, ha. Bismillah. Bismillah, bismillah. Nice one. Nice one. Mabilis. Nice one. Goods. Bitaw, bitaw. Nice one. Nice one. Ah, iba talaga. Whitey. <laughs> Dolph. Dolph, talo ka niya na, Dolph. <laughs> Whitey, oh. Whitey kasi. Whitey kasi, oh.
White na ako.
Ah, baba.
Dito, dito ko naman ano, ito i-enjoyin ko.
Ah, oo, ah. Ay, grabe talaga si Whitey boy, oh.
Grabe yung white, no?
Whitey talaga. Pre! Tira surbol, pre! Ops, ops! Mabilis kasi, mabilis, mabilis, pre. Pre, mabilis, pre, mabilis. Muntik na si paring Joel, natatakot talaga, oh. Baba na lang, baba na lang. Muntik na doon. Muntik na naman. Mabilis kasi, mabilis eh. Tsaka walang ano doon. Walang, ah... Uh... Huwag mabilis, pre! Gaya mo si engineer. Actually, steep na kasi dyan eh. Oh, steep na kasi dyan.
Tukod-tukod mo na, tukod-tukod!
Tukod-tukod mo na yan. Wala na, wala ka ng buwelo dyan.
Doon sa patag na yan pwede. Yan, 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 yan.
Oh, dyan, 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 pwede dyan. Dyan, pwede dyan, pre.
Di pa rin yun.
Hindi, yun na yun eh.
Ayan, lakad yung iba yan. Hindi ko pinapa-advise. Kasi ang rules dyan, no full face, no downhill.
Doon ka mag-umpisa sa taas para may momentum ka at ano, makaka ano ka talaga balanse.
Oh, oh. No full face, no downhill tayo mga idol.
Hindi, kahit doon sa patag na yun.
Ha?
Oh.
Yun sa may bato na yun.
Diyan, pwede na dyan, pre. Yan, dyan, pwede dyan.
O, dahan-dahan lang ha, dahan-dahan lang
Basta
Yun, doon sa
ha.
ano, wag wag mabilis, wag mabilis.
may kuya dito na yun. Nakapula.
Mabilis, mabilis pre.
Kaya mo lang, kaya mo lang.
Yan mo, ganyan ang style niya.
Nice one!
Mabilis talaga.
Mm, mabilis talaga siya.
Mabilis talaga yung baba niya kaya
Mabilis talaga siya, oh.
Doon siya nagkakawa na eh.
<laughs> kaya
Hindi,
Hindi siyang maalala yun.
oo.
ganyan, hindi ganyan ang, ang ano niya po, ang, ganyan talaga yung, oh.
Oo, ganun talaga ang riding style niya. Kaya oo.
Pag tumusok tuloy.
Pag uh, ibagalan niya, baka maano pa siya.
Oo.
Balance siya eh. Pag mabilis na siya, hindi siya
Mawawala ng balanse.
Oo.
nakakakuha ng balance eh.
Yun ang balanse niya talaga eh.
Basta pag tumusok tuloy.
Ayan, yan. Ah, ganyan, mag-practice kayo mag ano, mag <laughs> hiking.
Nice, ah.
<laughs> Ha? Nalalambot ka? Ay, ganun talaga yan, <laughs> Kidlat line. <laughs>
Sabi ko baka surf lang ako dito.
Oo. <laughs> May no full face, no full face, no downhill yan, yung mga rules natin diyan.